Marami sa ating mga senior citizen ang araw-araw umiinom ng kung ano-anong bitamina, mula A hanggang zinc. Pero ang tanong, lahat ba ng ito ay kailangan talaga ng katawan nila? O baka naman may mga iniinom na wala naman talagang silbi at sayang lang sa pera? Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung alin ang mga bitamina o supplement na talagang may silbi para sa mga seniors at ilan naman ang hindi na kailangan o posibleng makasama kung sobra-sobra. Importante itong pag-usapan dahil habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang kailangan ng katawan, kakayahang maabsorb ang nutrients at ang reaksyon ng katawan sa gamot o supplement. Hindi dahil sikat ang isang multivitamins, ibig sabihin ay bagay na ito sa lahat, lalo na sa ating mga seniors. Habang tumatanda, dumarami ang nutrients na kailangan ng katawan, pero minsan ay bumababa ang kakayahan nating maabsorb ang mga ito sa pagkain. Kaya may mga bitamina na mas mahalaga para sa mga senior citizens kumpara sa mas bata. Unang-una na rito ang vitamin B12. Kadalasan, bumababa ang acid sa tiyan ng mga seniors, kaya nahihirapan silang maabsorb ang vitamin B12 mula sa pagkain tulad ng karne at itlog. Ang kakulangan sa B12 ay pwedeng magdulot ng panghihina, pamamanhid sa kamay at paa, at problema sa memorya. Kaya para sa mga seniors, mainam na magpa-check at kung kailangan ay uminom ng B12 supplement na mas madaling maabsorb tulad ng cyanocobalamin or methylcobalamin. Sa Pilipinas, may nabibiling cyanocobalamin under the brand name ng Neurobion at Neurogen E na kadalasang kombinasyon na ng B1, B6 at B12. At meron din naman tayong mga unibrand na mas mura tulad ng Pharex B Complex. Pangalawa, ang vitamin D at calcium.
Kapag kulang ang vitamin D, hindi rin naa-absorb ng maayos ang calcium. At dahil prone ang mga seniors sa osteoporosis at pagkabali ng buto, mahalagang siguraduhin na sapat ang vitamin D at calcium sa katawan. Ang vitamin D ay galing sa sikat ng araw, pero maraming senior na hindi na nakakalabas o may kondisyon sa balat kaya kulang sila rito. Sa ganitong kaso, ang supplement ay makakatulong. Pero dapat tama ang dose, hindi sobrang taas. Ayon sa mga international guidelines at local clinical practice, ang recommended daily intake para sa vitamin D sa mga seniors ay nasa 800 to 1,000 IU per day. Sa mga may deficiency, maaaring mas mataas ang dose pero dapat ay may gabay ng doktor. Para naman sa calcium, ang inirerekomenda ay 1,000 to 1,200 mg per day, kasama na ang nakukuha sa pagkain. Kaya kung umiinom ka ng supplement na may 500 to 600 mg ng calcium, sapat na ito kung may kasamang calcium-rich food tulad ng gatas, sardinas, at malunggay. Importante ring huwag sobra-sobra ang calcium dahil posibleng magdulot ito ng constipation at risk sa kidney stones, lalo na kung may problema na sa bato. Common brands sa Pilipinas ay tulad ng Caltrate Plus at Calciumade na may kombinasyon ng calcium at vitamin D. Pangatlo, ang omega-3 fatty acids. May ebidensya na ito'y nakakatulong sa kalusugan ng puso at utak, lalo na sa mga seniors. Kung hindi regular na nakakakain ng isdang tulad ng salmon at sardinas, makakatulong ang fish oil supplement para sa anti-inflammatory benefits at support sa memorya. Sa local market, available ang CardiClear, ATC Fish Oil at Healthy Options Omega-3. Piliin ang may sapat na EPA at DHA content. At panghuli sa mahalagang grupo ay ang magnesium na tumutulong sa muscle function, blood pressure at pagtulog.
Minsan, hindi nabibigyan ng pansin, pero marami sa mga seniors ang kulang dito dahil sa di-balanseng pagkain o epekto ng ilang gamot gaya ng diuretics. Medyo limitado ang options locally, pero may magnesium glycinate na available online or sa ilang specialty pharmacies. Tulad halimbawa ng Healthy Options Magnesium Glycinate. Mas gentle ito sa tiyan kumpara sa ibang forms. Tandaan lang po natin na hindi lahat ng iniinom na bitamina ay kailangan ng katawan, lalo na kung sapat naman ang nakukuha sa pagkain o kung wala namang deficiency o kakulangan sa katawan. Sa katunayan, may mga supplements na madalas binibili ng seniors na hindi talaga kailangan at minsan ay nagiging dagdag gastos lang o posibleng may side effect pa. Isa na rito ang vitamin C na mataas ang dose. Marami ang umiinom nito araw-araw na akala'y makakatulong sa immunity. Pero sa totoo lang, kung sapat ang kinakain mong prutas gaya ng dalandan, bayabas o mangga, nakakakuha ka ng sapat na vitamin C. Ang sobrang intake nito, lalo na kung higit sa 1,000 mg per day, ay hindi na naiimbak ng katawan. Iniihi lang at sa ilan ay pwedeng magdulot ng acidic na tiyan at risk ng pagkakaroon ng kidney stones. Sunod ay ang vitamin E in high doses. Kahit ginagamit ito para sa skin or heart health, may mga pag-aaral na nagpapakita ng posibleng risk ng pagdurugo at stroke kung sobra ang dose, lalo na kung iniinom kasabay ng blood thinners tulad ng aspirin at clopidogrel. Kaya kung walang indikasyon mula sa doktor, hindi ito kailangan ng lahat ng seniors. Pangatlo, ang multivitamins na kompleto raw sa lahat. Ang totoo, kung balance naman ang pagkain at may maintenance na gamot, hindi kailangang uminom ng multivitamins araw-araw, lalo na kung walang kakulangan sa nutrisyon. Mas mabuting nakafocus lang sa supplements na may specific na kakulangan ang katawan, tulad ng B12 at calcium. At panghuli, ang herbal supplements na walang sapat na ebidensya, tulad ng mga memory boosters o pampalakas ng katawan na hindi rehistrado sa FDA. Bukod sa mahal, walang garantiya na epektibo o ligtas ang mga ito at maaaring maka-interact pa sa ibang gamot.
Bago bumili ng kahit na anong supplement, tandaan muna ang apat na simpleng paalala na makakatulong sa mga pasyente, lalo na ang mga senior, para maging ligtas, tipid, at tama ang kanilang pag-inom ng bitamina. Una, huwag basta sumunod sa uso. Maraming supplement ang binibida sa TV, radio, at social media, pero hindi lahat ay may sapat na ebidensya. Ang mahalaga ay alamin ang personal na pangangailangan ng katawan, hindi kung ano ang sikat. Pangalawa, basahin ang label ng supplement. Tingnan kung ilan ang dose, ano ang laman, at kung may FDA registration number. Kung sobrang dami ng laman ng isang capsule, minsan hindi na kailangan ng lahat ng iyon. Piliin ang mas simple pero targeted sa kailangan ng katawan mo. Pangatlo, kumonsulta muna bago uminom, lalo na kung may iniinom kang maintenance na gamot para sa high blood, diabetes at mataas na kolesterol. May mga supplement kasi na maaaring mag-interact sa mga ito, kaya mas mabuti ng sigurado kaysa magsisi sa huli. At pang-apat, alalahanin na ang supplement ay karagdagan, hindi kapalit ng tama at balanseng pagkain. Kahit anong vitamin pa yan, kung kulang sa gulay, tubig at pahinga, hindi pa rin magiging malusog ang katawan. Ang goal natin ay hindi basta uminom ng kung ano-anong vitamins, kundi pumili ng tama para sa katawan, kalusugan at bulsa. Hindi lahat ng vitamins ay kailangan ng katawan, lalo na kung senior ka na. Ang mahalaga ay alam mo kung alin talaga ang kapaki-pakinabang, alin ang pwedeng iwasan, at kung kailan ka dapat kumonsulta sa health professional. Bilang isang licensed pharmacist at nurse, layunin kong gabayan ang bawat Pilipino, lalo na ang ating mga senior citizens, sa mas ligtas, mas praktikal, at mas epektibong paggamit ng vitamins at supplements. Kung sa tingin mo ay may matutulungan ang video na ito, magulang mo, lolo't lola o kaibigan mong senior, please share this with them. Minsan, isang simpleng impormasyon lang ang kailangan para maiwasan ang sobrang gastos o di kinakailangang pag-inom ng gamot. Ako si Renz Marion. Salamat sa pagtitiwala at hanggang sa susunod nating video. Ingat kayo lagi at manatiling malusog.